Ito po yung MIG welding. Marami pong naghahanap nito sa akin eh. Ayan, meron na tayo ha. 30 up to 200 amperes yan mga kaibigan. Pipindutin lang natin to, lalabas na mismo yung, ayun, oh. Diba yung flux wire. Ito po ay order ni Sir Roberto Tobios and Teresa Tobios. Umorder na to ng ano eh, ng welding machine dati eh. From Taytay. So sir, ito po, tetestingin ko na ha. Lagay ko po sa pinakamababa. So, napakaganda nitong gamitin. Ako personally, nagagandahan ako kasi nga, hindi na kailangan ng welding rod. Hindi na siya hassle kasi dire-diretso na siya. Lalabas na lang siyang ganyan, oh. Oh. Kita niyo dyan, oh. Pag pinipindot ko lumalabas, oh, di ba? Kayo na lang ang mag-judge or kung bahala na kayo. Tetestingin ko na lang to. <laughs> Ipindutin niyo lang to. So, ganyan siya. Pag pindot kong ganyan, ayun, oh. Tumatama, ano. So, yan, oh. Dito, dito. Tingnan natin. So, kailangan ko pa ng ano dito eh, ng practice talaga para makapag-welding ng maayos. Tingnan natin kung kumapit. Ayun, kumapit oh. So, ito perfect. Bahala na kayo. Hindi ako masyadong marunong mag-welding eh. Tinetesting ko lang talaga yung mga products ko para makita lang ng mga customers ko kung okay yung product na binili niya. Oh. Bahala na kayong mag-judge. Pero ito ay 6,000 pesos lang. Free shipping ng cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas.